Magandang araw po! Ako si Aldriana Julia P. Lagne mula 7 Darwin. Ngayon, ang aking tatalakayin ay tungkol sa imperialismo at kolonyalismo gamit ang dalawang graphic organizer na Venn diagram at flower map. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Una, ang Venn diagram. Ang Venn diagram ay nagpapakita o tumutukoy ng pagkakatulad at pagkakaiba ng mga ito. Ang imperialismo at kolonyalismo ay galing sa mga salitang Latin, imperium, na ang ibig sabihin ay command para sa imperialismo. Colonius, na ang ibig sabihin ay magsasaka para sa kolonyalismo. Ano nga ba ang ibig sabihin ng imperialismo at kolonyalismo? Ang ibig sabihin ng imperialismo ay ang pananakop ng mga makapangyarihang bansa sa mga maraming maliliit at mahihinang bansa. Ang kolonyalismo ay isang anyo ng imperialismong pananakop. Kolonya ang tawag sa bansang sakop nito. Kolonyalista ang tawag sa mga bansang mananakop. Ang imperialismo at kolonyalismo ay parehong paraan ng pananakop. Imperialismo ay isang dominasyon ng isang makapangyarihang nasyon, estado sa aspektong politikal, pangkabuhayan at kultura ng pamumuhay ng isang mahina at maliit na nasyon upang maging pandaigdigang makapangyarihan. Kolonyalismo, ito ay tuwirang pananakop upang makamit ang mga likas na yaman ng mga bansang sinasakupan. Kung may pagkakaiba, meron din pagkakatulad ng dalawa. May parehong mga anyo o paraan ng pananakop ng makapangyarihang bansa sa mga maliliit na nasyon o estado. Sila ay nananakop upang lumawak ang teritoryo na kanilang nasasakupan at lumawig ang kanilang mga impluwensya. Ngayon ay dumako tayo sa ikalawang graphic organizer. Ito ay ang flower map. Maaari natin gamitin ang flower map para sa mga salitang magkakaugnay. Para sa imperialismo, una, dominasyon. Pangalawa, sapilitan. Pangatlo, imperium o command. Pang-apat, pagpapalawak ng teritoryo. Panglima, politikal, kabuhayan at kultura. Para sa mga salitang magkakaugnay sa kolonyalismo, una, tuwirang pananakop. Pangalawa, kolonyos o magsasaka. Pangatlo, likas na yaman. Pang-apat, kolonyo at kolonyalista. At panglima, eksplorasyon at pagtuklas. Maraming salamat sa pakikinig. Muli, ako si Adriana Julia P. Lagne mula 7 Darwin. Hanggang sa muli!